Na-imagine niyo na ba kung anong itsura ng purgatorio? <laughs> Yan. So, ako may dalawang palabas ako napanood na nag-explore ng concept na yon. Yung una is yung The Good Place. At yung isa medyo mas recent siya at nasa Pinoy setting, yung Simula sa Gitna. And today I'm gonna focus on the latter. So, yung Simula sa Gitna is about Andrew, who's played by Khalil Ramos, yung bagong salta or kakarating lang niya sa kalagitnaan. And si tungkol kay Sarah, na played by Maris Racal, who's supposed to be yung bantay niya na magaguide sa kanya dun sa stay niya sa kalagitnaan. So the show plays with the concept of ligtas points. <laughs> So kapag mas marami kang nagawang kabutihan sa lupa, mas marami kang ligtas points and mas mabilis kang makakaakyat sa langit. And then, yung kabaligtaran is also true na kung marami ka namang kasalanan habang buhay ka pa, meron ka namang minus ligtas points. So, mas matagal ka magsistay and kapag ano, pwede ka mapunta sa baba, sa basement naman. Ayun. So, the conflict began nung nagmalfunction yung elevator <laughs> nila. Tapos nahulog si Sarah at si Andrew papunta sa basement na, aksidente lang siya. Tapos, mamimit nila dun yung pinakakalaban o yung antagonist ng palabas, si Apo, na played by Gio Alvarez, na siya yung nagpapatakbo ng basement. And apparently, the fact na nahulog sila dun sa basement is actually part of his scheme para ma-take over niya yung kalagitnaan. O, di ba? <laughs> Very interesting siya. I really like this show. So ano yung, pero ayan, so mag-specify ako ng tatlong nagustuhan ko. So una, I liked how the show tackles yung mga real life issues. So, halimbawa, napaka-political niya kasi I can see a lot of parallels with society, like with corruption, dun sa mga officials na nakaluklok sa pwesto. Especially ano, kapag nakilala nyo na si Apo kasi he's giving major dictator vibes, if you know what I mean. <laughs> Tapos at the same time, ano siya, tawag dyan, very smooth talker siya. Pero alam mo na ano, may masama siyang binabalak. Ayan. Tapos, at the same time, I also liked how the show's portray, I like the show's portrayal of queer characters na hindi lang sila nandun to be the butt of the joke, but they're actually very important for the plot. Yan. So, I like that part. Pero yeah, if I say anymore, it's gonna be spoilers <laughs> all around. So yeah. Number two na nagustuhan ko, the dialogue. Kasi there are Bisdak characters or people from the Visayas regions na nandun sa show and they speak in Bisaya. So nakakatuwa kasi ako, I'm really into languages then. I'm a frustrated linguist. <laughs> Sabi ko, So nakakatuwa for me na makakita ng modern piece of media na nagbibigay respeto sa local languages natin, na hindi lang siya gagawin Tagalog kasi ina-expect na yung the viewership is gonna be in Manila. Hindi lang. So nakakatuwa kasi very inclusive siya. Tapos hindi ko kasi to madalas makita with other shows na biglang magko-code switch sila, biglang magsasalita sila ng Bisaya. May subtitles naman, so you will still understand. But, you know, the respect for the local languages, I really like that. And yes, I said languages, hindi dialect, kasi magkaiba yon. Okay? Ayan. Number 3 na nagustuhan ko, the performances. Kasi dito ko mas nakilala si yung mukha at aktingan ni Maris Racal tsaka ni Khalil Ramos. Na although nakita ko na si Maris before sa tawag dyan. Kasi nag-guest siya dun sa Takeshi's Castle eh, na bago. Pero mas dito siya tumatak, pati si Khalil. So pagka sabihin mo sa akin na mag-isip ako ng performance ni Khalil tsaka ni Maris, most likely itong Simula sa Gitna yung una ko maiisip. And not just them, kasi ang magaling din yung performances nung ibang characters. So halimbawa, wait lang, may notes ako. Yan, so si Elias, yung pinakatagasuri, yung inspector na nagmamanage nung kalagitnaan, he was played by Joel Saracho. Tapos merong actually may parang supervisor yung mga gabay katulad yung mga gabay tulad ni Sarah. So played siya si Miss Candy, yung pangalan niya, played by Mayan Espinosa. Tapos biglang dagdag conflict nung dumating yung ex-girlfriend ni Andrew, si Missy, played by Jane Oineza. Just fun. And then nandun din yung bestie naman ni Sarah na si Carlo, who's played by Adrian Lindayag. And of course, si Mayor Susan, kasi major player din si Mayor Susan, and played by Dolly de Leon, the Dolly de Leon. So great performances all around. Ayan. Tapos kung meron akong hindi nagustuhan, sige, tatlo din. So una, medyo nabitin ako <laughs> sa season 1 kasi hindi na-resolve yung mga kalokohan ni Apo. <laughs> So nakakabitin siya. But, you know, it's a good setup for future seasons. So, exciting din na malaman yung... Kasi 6 episodes lang eh. So, I guess nakakabitin talaga siya. But, you know, excited ako na makita yung mga susunod na mangyari. Pangalawa na hindi ko nagustuhan, I don't know how to feel dun sa naging kapalaran ni Miss Candy. May side plot kasi siya. And naiintindihan ko naman yung rationale niya kung bakit niya ginawa yun. I just don't know how to feel about it. Pero hindi ako mag-spoil. So, yun. And then pangatlo na hindi ko nagustuhan siguro is yung siguro sana na-explore pa more yung concept ng orange juice kasi sa kalagitnaan kasi very important yung orange juice sa mga nandun para hindi lang maramdaman yung mga worries nila o yung anxiety nila. So basta may ano siya eh, it's a plot device siya na very important sa story na parang Maganda sana kung mabibigyan pa ako ng context like saan nanggaling yung orange juice? How do you get more orange juice, di ba? Bakit may limited quantity lang ng orange juice? <laughs> So, yun yung mga tanong ko. <laughs> Ayan. So, hopefully sa mga susunod ma-explore pa. Ayan. So, yun yung mga hindi ko nagustuhan. So, but overall, I really like the show. Tapos, if you also like yung mga sinabi ko so far, baka magustuhan nyo rin yung isa pang show. Kasi actually, itong Simula sa Gitna, spin-off siya nung movie na Hintayan ng Langit na featuring si Gina Pareño tsaka the late Eddie Garcia. So, nauna ko napanood yun, but it's been a while, so I have to rewatch it. Pero nagustuhan ko rin yung story niya, and there are a lot of gems then from that. So if you like this one, baka magustuhan niyo rin yan. So yeah, that's my review of Simula sa Gitna. Watch it on Prime Video. Ano tayo, support local tayo na movie. So, yun lang. Hanggang sa muli.